Good afternoon, mga kauturan. Ari naman kita subong sa aton nga programa sa DWYC, Kapisanan sa mga Broadcasting. Kabalo kamo, mga kauturan, mga kabataan, ang akon mga amiga kag amigo, madamo gid nga salamat sa inyo tanan, labi na gid sa mga customer ko nga nagbalakal sang akon nga mga baligya, kay tungod nga ako naga-promote sang ginatawag nga Pinoy Mukbang Restaurant. So, naglibot ako kagina, mga kauturan, sa bilog nga Bacolod, kagina sing alas 10, kag bag-o lang ko nag-abot, mga kauturan. So, subong ginapresentar ko sa inyo ang, bali nagdala ako sang ginatawag nga 13 o kon 14 ka mga Pinoy mukbang, may ginatawag nga mainit-init pa nga may pansit kag sausage kag may ara nga mga kalamunding. So, ini, mga kauturan, bali nakabakal sila sang mga walo o kon siyam ka mga Pinoy mukbang pansit nga may mga sausage kag kalamunding. Kag subong, mga kauturan, ginapabalo ko sa inyo tanan nga madamo gid nga salamat sa nagbalakal sa inyo nga pag-sponsor sa akon. Kabay pa nga kamo pagatagaan man sang blessing sang Ginoo. Kag sa subong ang panahon, gaulan-ulan kag gabagyo-bagyo. Pero ipakita ko sa inyo subong ang nabilin nga mga akon baligya. Ari, mga kauturan, no, ang sausage, preska-preska pa, mainit-init, may kalamunding. Ari pa gid diri, oh, na isa pa gid ka bilog na may kalamunding, sausage, pansit. Ari pa gid. Nan. Baw, kanamit-namit gid, siling nila, manamit-namit gid ang Pinoy pansit, no? Sa halin sa aton nga lungsod sang Philippines. Amo na, mga kauturan, ginapadayaw gid naton ang baligya naton nga pansit nga may sausage kag kalamunding. Kabalo ka, amo ning ginaluto nga sa ginatawag nga Pinoy mukbang, no? Madamo gid ang mga Pilipino nga nagadayaw sang pansit kay tungod amo ni ang kalabanan nga ginaluto-luto sa mga Pilipino, labi na gid sa iban nga lugar sa Europe, Spain, Germany, England, America, California, San Francisco, nga mga Pilipino didto. Shout out sa inyo sa mga Pilipino. Mabuhay kayong lahat at sana po'y makapagpatuloy tayo sa paghahanap buhay. Ipinopromote ko po ang Pinoy Mukbang Restaurant. So, maraming salamat po, mga kababayan na mga bumili ng ating pansit. Pakikita ko po sa inyo kung magkano po ang aking na-income. Ito po, mga kababayan, ang na-income ko na siguro may mga 800 pesos lang po ito. Yan.
<coughs> Excuse me po. Ay, naku po. Ito po, ang daming mga piso. Piso yan. Ito, 100. So, ito po, puro 50. Ito po ay mga 50, mga 20. Ito po ang ating presidente, si Manuel L. Quezon. At ito po ang kinita po natin sa loob ng 4 na oras. No, maraming salamat po. Alam niyo po, mga kababayan, mga kauturan, no, sa ang hanapbuhay pala, hindi pala masyadong madali lang. Kailangan isang kahig, isang tuka, no, ang ating paghahanap buhay. So kailangan meron po tayong mga panalangin, pasensya, pagtimpi, no, doon na meron tayong nararamdaman kagaya ng pagod o uhaw o hagod dyan. So kailangan konting tiis lang, konting take a rest and relax, relax lang po tayo. So ang aking pag-promote ito, sasabihin ko nga, "Hoy, good morning! Magandang umaga po. Ako po ay isang entrepreneur ng Pinoy Mukbang Restaurant. Ako po ay nandito po para i-promote ang aking mga tinitinda kagaya ng pansit at saka may kalamansi pa po at may sausage. Ito po sila. Ayan, kilalanin po natin itong ating mga tinitinda at pinagbibili ng mga <clears throat> na pansit at saka mukbang. <clears throat> Oh, di ba, mga charing? Ay! Kakain-kain tayo dito, pa-party-party tayo dito. Siyempre, mga kabataan, oh, di ba? Ano bang gusto niyo kainin pagka kayo ay nagba-birthday, di ba? So, alam ko may mga spaghetti kayo, at saka fruit salad, salad naman, o kaya fried chicken, o saka kaya may mga pansit, Valenciana, suman, hot cake, mga tasty, at saka mga soft drinks, o, di ba? So, kailangan, pagka na-promote na natin to at meron tayong mga restaurant, iniimbitahan ko po ang lahat ng mga kababayan natin dyan. Malay mo, baka makapagtayo tayo ng restaurant sa California. O, di ba? Meron tayong Pinoy Mukbang Buffet. No? Buffet. Tawag ba nun? O kaya unlimited na arroz kalduhan, no? At saka may lagyan natin na kaya ng konting resort, may mga swimming pool, no? May mga palaruan. Kagaya sa mga bata. So ito po, mga kababayan at mga kabataan, no? Wow, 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 ang sarap niyan. Naku, ay!
Ay, nako. Tawa naman kayo dyan, tawa. Palakpakan, palakpakan. Yahoo! Ito, oh. Paano kaya magluto ng pansit? Minsan nga tinatanong nila, "Ikaw ba talaga nagluto ng pansit? Napakasarap talaga ng pansit mo. Tapos may sausage pa. Wow! Eto, oh, lumagpas pa yung isang gulay. O, lagay natin, balik natin dyan. Yan. So, nagpapasalamat po ko unang-una po at binabati ko po ang lahat ng sumusuporta ng aking business na Pinoy Mukbang Restaurant o kaya buffet, no? Hindi ko pa alam kung anong maganda, restaurant o buffet kaya. Suggest naman kayo dyan. Sige na. So, ito lang po ang kinita ko. Yan, no? May 20-20, no? Maliliit lang, may piso-piso, may tag-100, no? Mahirap lang naman ako, eh. Isang kahig, isang tuka lang naman ako dito, eh. Hindi naman ako mayaman. Ay, konting tiis na lang, mga kababayan. Pag nakapag-ipon tayo, mamamasyal tayo sa Disneyland. Pupunta tayo ng Hollywood, pupunta tayo ng Raging Water, SeaWorld, Big Bear, at saka pupunta tayo sa California, sa New York, sa throughout. So, malay mo, pagka yumaman tayo, makabili tayo ng eroplano o kaya jet plane, no? Malay mo, bili tayo, punta tayo ng Europe, Spain, Germany, England, no? Oh, hindi lang sa Galaxy Milky Way kasi sosobra na yan. Baka lumagpas na tayo sa universe natin. Pero pangarap lang po ito. Hindi naman siguro masamang mangarap, ano? Para at least may enlighten tayo, may enlighten na yung mga customer natin, yung mga viewers natin na nakakapagpanood sila. Mga pangarap lang natin to. So, mga kababayan, suportahan niyo po ko. Maraming salamat po sa financial na ibinigay niyo po sa akin. Ito po ay kapital natin at magluluto ulit tayo ng mga pansit at saka kanin na may itlog at spaghetti na may itlog o kaya sausage na spaghetti. Marami tayong lulutuin. So, maraming salamat po, mga kababayan at kauturan. Please subscribe, share, comments, and likes, no? Manood kayo parati sa aking mga palabas dahil maganda ito. Ito po'y true to life story po ng kwento ni Dexter G. Diel na isa siyang entrepreneur o isa siyang missionary na nangangarap umasenso rin sa buhay niya, no? Kasi ang una niyang trabaho nung dati, nagtitinda lang naman siya ng suman, tag-10 sentimos, nagtitinda siya ng fishball, tapos nagtitinda siya ng pabunot, nagtitinda siya ng mga tanso, mga scrapper. Tapos, by the time na nag-college siya, siya ay isang working student si Dexter G. Diel, isa siyang working student sa Pilipinas, sa tinatawag na Central Philippine Adventist College. So, nangangarap po siya na makapagtrabaho. At the same time, kayo po ang aking tinatawag na supporter or sponsor sa aking mga palabas. So, sana po'y Ako po'y magbibigay ng maraming prank na mga palabas, no? Kagaya ng paluwagan, o kaya nagbibigay ako ng pera, o kaya ay nagbibigay ako ng mga bahay, mga building, papatayo, o kaya nagbibigay ako ng mga sasakyan, o kaya bibigay ako ng mga motor o mga pagkain dyan. Para naman na pag umasenso na tayo, baka malay mo makapagbigay tayo sa totoong buhay, di ba? At least ang moral lesson dyan eh, we have to be kind. We have to receive the Holy Spirit with love, joy, peace, long-suffering, kindness, and truth. So maraming salamat po, mga kababayan. At tayo po'y sana'y maging maligaya at maging masaya lang po kayo parati. And kumain po kayo ng masustansyang pagkain at maging ehemplo tayo ng Panginoon sa ating mga kababayan. Maraming salamat po. I love you all and I'll see you on the next vlog. Yoo-hoo!